Bagong gising.
Hindi, focus ka sa akin. Ilay.
Nagwalang ya sa kape. Bagong gising.
Kape, may loan pa rin.
Pasok po tayo sa loob ng bahay. Bagong gising. Nagwalang iya. Bagong gising. Ito tayo sa hagdan. Papunta sa kwarto. Mga matakaw sa ari.
Matakaw sa are.
Matakaw sa ari, dumapa. Mahilig dumapa.
Yo, matakaw sa are, are, matakaw sa are.
Matakaw sa ari.
Yan ako, matakaw sa are.
Walang patawad.
Matakaw sa are. Pakinig mo kaya ako sa are. Ay. Ay.
Yan.
Uy.
Talo-talo. Matatakaw sa ari. <laughs>